Habang nagbo-blow po, kanta po tayo ng happy birthday and one, two, three. Happy birthday to you. Everybody clap your hands. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once more. Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. And now,
Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Una-una pong babatiin ko ang Panginoon Diyos. Lord, thank you. Binigyan po ako ng fifty years na ganitong buhay na fifty years. Thank you, Lord. Yung akala ko, Lord, hindi ako abot ng fifty years. Kasi minsan, nagkamali ako. Lord, thank you po. Ah, babati ko po ang aking pamilya, lalo sa aking asawa, sa mga anak ko, sa for support sa akin, at um, aking mga kapatid, at lalong-lalo na pinakamahal ko, ina, si Nay Rosie, kahit may sakit, ay lumalaban sa, sa sakit niya, pero ang lakas pa rin niya. Ah, nagpapasalamat din po ako sa senior citizen, sa mga kaibigan ni Inay, kay Ate Ella, kay sa aking biyana ng aking kaibigan, si si Alex Ramos, yung pong biyana. Kami nagkita sa Cavite noon, ay magandang aming samahan noon, eh, Christian Alex Ramos. At sa mga kina Pastor, magandang hapon po. Pastor, magandang hapon po. At sa mga nagpapakirap sa handang ito, yung tulong, pamuna natin training, at ni ni uh, Tiko Rosat. Maraming maraming salamat po. Grabe ang hirap nyo kahapon hanggang kanina. Ako yung nagpapasalamat talaga po sa inyo. Ako hindi ko kaya yan kung wala kayo. Ako po ay nagpapasalamat din sa mga bisita ni Madam Alma, taga Pinamalayan, kapatid ni Mayor Baldos, gandang hapon po. Thank you po sa inyo sa kayo nakarating dito sa aking birthday. At sa mga kamag-anak ko dyan, sa Kakatigisan, mga Verano, nakita ko kanina, nandiyan sila, mga kamag-anak. Maraming maraming salamat po na kayo dumalo sa aking birthday, sa aking mga bisita, mga kaibigan, at sa mga nagtitext na bumabati sa akin ng happy birthday. Thank you sa inyo lahat na bumabati sa akin sa social media. Thank you po. At sa aking mga kaibigan, mga, mga pulis, si, si Sarge, at sa mga kaibigan ng aking mga kapatid, na si Kapitan Dano, ay nagpapasalamat po ako sa inyo lahat. Nandito po kayo. Ako po ay nagpapasalamat din sa aking kapatid dahil po grabe support. Kami po ay maswerte po kami, mga kapatid. Alam naman na yung may kanya tayong pamilya. Pero, meron pong kapatid na support. Pero kahit nakakasa po ay hindi nagsusupport. Kami maswerte. Kami mga kapatid. Dahil nandiyan po kami kapatid na si Madam Princess Isabel, support. Sila pa lang sa ilangan natin kawalan, nandiyan na siya. Pag sinabi sa amin, hindi, hindi mo mawala ng problema, hindi, may problema kami, wala kang pagbawa ng anak, nandiyan siya. Pag binigyan mo sa, hingian mo sa libo, bibigyan ng three thousand. Ganun po siya support sa amin. Lalo-lalo na siya nagsusuporta sa mga gamot ng nanay ko. Maswerte po kami. Kami mga kapatid. Kasi bihira po sa mga kapatid na may isang for support. Kami proud sa kanya. Alam mo po ba, si Madam Alma, mas buti nga, swerte siguro kayo. Ah, natutulog kayo ng maayos si Madam Alma at kami. Pag nilag, nagkunin lang ang aming cellphone, nagigising kami. Ganun po ang ating negosyo. Kahit ang oras, pwede nyo i- i-text, itawag, sigurado mababasa.
Ako po ay nakarating sa kapatid kong kumpanya. Ako po ay galing sa Congress. Kaya doon ako ng Congress, sa Kapitolyo. ten years po ako sa Kapitolyo. Ay kasama ko si Angel Saulo, si Congressman Umali, doon kami sa Congress. Kung nanalo gobernador, si Kung Umali, two thousand ten, hanggang ngayon. Kasi nagtatrabaho ako sa sa Cavite kasi paligo, pagod ako, nagkukontrata po ako. Ito ang aking hanap buhay. Kukontrata po ako. Mga super, uh, super ako'y nag, nag mga aggregates, kukontrata ko kalsada. Ito ang aking hanap buhay ko. Ngayon, uh, tinawagan po ako ni Madam, kasi Kuya, tulungan mo ako. So, kasi alam mo ako, Inay, hindi ka kaya ng din. Eh, sabi ko, sige, sige. Kahit ako nagtatrabaho sa Kapitolyo. Ngayon, eh, ligo naman ako eh. Ligo ako sa Kapitolyo, hindi naman ako nagtatrabaho. Pero alam naman ng boss ko, na ako ay lagi sa kanya. Ngayon po, nandiyan po si P C C M, nakaisang taon ako sa kanya. Birthday ko, ako naman isang taon. Ganito rin po, binigyan ko ako ng ano. Ganito ang birthday ko ba? Grabe. Lahat ng empleyado namin po, uh, one hundred fifty tao, ano sila, pinakain namin, birthday ko. Ano, may konting inuman, maghapon, magdamag. Noong isang taon birthday ko. Ganun po, at ng singko, hindi ako gumastos. Kapalit ko po. Ganun si Madam Alma. Suporta sa, ano, sa aming magkapatid. Ngayon po, siyempre, ako, bibigyan ko ng halaga. Siyempre, lalo, lalo na kapag kung may halaga. Kung halimbawa ay ocho oras siya ng trabaho, dapat twenty-four seven. Alam mo naman, parang akin na rin yun. Siyempre, may aking kapatid. Ganun po ang aking pangalaga sa kumpanya ng aking kapatid. Ngayon, ang sabi ko, no, sabi ko, Neng, uwi ako. Alam na, oh, nalimutan, nineteen, sixty, ah, seventeen, uwi ako kasi birthday, birthday ko. Sabi ko, eh kuya, ano ha, hindi na. Kasi meron naman ako pang ano, kasi gusto ko simple lang. Sabi ko, may resort yan sa Ilog, si Inay Rose, uh, Rosie, Rosalinda Resort. Doon ko na lang, kasi simple gusto ko lang. Eh, sabi, meron naman kaming, ano, ayaw kasing bubongga ba. Sabi, hindi pumayag. Hindi pumayag ang aking kapatid. Kuya, hindi pwede. Hindi. Hindi ka pwedeng, ano, ito, silip, hindi ko alam, silip na ito eh. Hindi na. Tinawagan yung misis ko.
Linis na lahat. Nung pinasa sa akin dito, sabi ko, huwag na, tama na yun. Gusto ko konti lang. Okay na sa akin yung sa kilong spaghetti. Basta ako yung nagdadasal sa Panginoon Diyos. Ano bang kailangan ng maraming handa? Diyos kasi ang ano. Sabi ng mga kapatid, hindi, kaya pala. Lubos, ako'y nagpapasalamat sa aking kapatid, kay Nay. Si Lady ko ay sabi sa akin eh, umuwi ka. Yun. Sabi ng aking asawa niya, sabi ni Nay, sabi ko, tawag. Ay, sabi ko, opo, umuwi ako. Nung seventeen, sabi ko, parang may sikta, sabi, patay tayo yan, baka tayo hindi makauwi. Eh, nakasik na yung ano. Ay, sabi nagdasal naman ako, sana po walang bagyo. Yun. Ano naman tayo ng Panginoon Diyos? Ah, maraming maraming salamat din na sa Panginoon Diyos na ano, maganda ating panahon. Yun po. Yan po yung aking kapatid. Ay swerte kami. Nasa kami swerte. Siguro hindi lang ako o yung mga kaibigan din, naging ano, naging natulungan din niya. Parang ako din si, ako nung time ako sa Congress, ah, sa Kapitolyo, marami rin ako natulungan may sakit din. Kahit seventy thousand, eighty thousand, walang bilyon. Asa ako kumilos doon. Marami rin ako natulungan nila dito sa Corazon, marami ako natulungan sa ibang bayan.